May gayuma po siyang pinainom sa pamilya ko. Ready na ako. Siya lang pala.
Kamusta na kaya ang panliligaw ni KD Estrada kay Alexa Ilacad?
Nagsimula sila bilang isa sa mga housemates ni Kuya at ngayon ay kilala na bilang isang love team.
Noong May 31st, ginanap ang kanilang pinakaunang face-to-face concert na Add to Heart sa Music Museum at tila'y hindi pa nakaka-move on ang love team sa suporta ng kanilang mga fans. Pero kamusta na nga ba ang panliligaw ni KD Estrada kay Alexa Ilacad?
Are you still
Pahirapan ko pa po.
Mapapahirapan niya pa.
Tagal-tagal pa ang kulang pa eh.
Tagal-tagal pa to.
Dapat super mahirapan talaga.
Pero, hindi, pero sa akin worth it.
Ganito po.
Kasi, worth it naman ang panliligaw ko. Such a quality, quality woman. And such an amazing woman.
Thank you.
And anybody would be in my shoes to do anything to be with her.
I think ikaw lang yan.
No.
I think so, hindi.
Madami, madami.
Parang sa, hindi, sabi ko kasi, I mean, madami ng guys naman nag-try or nagpakita ng motive, pero talagang bukod tangi. Sobrang kakaiba, kakaiba. Kahit yung mom ko sinasabi, ay, kakaiba si KD, pati yung sister ko. They're so lovely.
In a good way.
<laughs> Of course, in a good way.
<laughs> Kakaiba, kakaiba si KD.
Di sana di tayo magkasama ngayon. <laughs>
Sa generation ngayon mga kapop life, bibihira na lang ang katulad ni KD Estrada na willing to wait at seryoso sa panliligaw. Kaya naman hindi maitatanggi ang chemistry ng love team nila at ang suporta ng kanilang mga fans. Ito ulit si Shawn ng Poplife. See ya!